Ang Lihim ng Bundok ng Gibraltar, kwento ng tapang, dasal, at pag-asa. Sa likod ng matayog at maalamat na bundok ng Gibraltar, may isang kwentong tila binabalot ng misteryo at katatagan. Kilala ito ngayon bilang isang himpilan ng lakas, isang rock na nagbigay daan sa kasaysayan, ngunit sa ilalim ng matitigas na bato at malamig na tunnels, may mga kwento ng sakripisyo, pag-asa, at hindi inaasahang koneksyon. Isang kwento ang nagsisimula noong panahon ng World War II, nang ang Gibraltar ay naging kanlungan para sa libo-libong sundalong naghanap ng matibay na pader laban sa banta ng digmaan. Si Tomas, isang batang sundalong British, ay ipinadala sa Gibraltar, malayo sa pamilya at malapit sa kaaway. Sa loob ng mga tunnels ng Gibraltar, si Tomas ay nagsimula ng bagong buhay. Araw-araw niyang nilalakad ang mga madidilim na lagusan, kasama ang mga kapwa sundalo, at sa kabila ng takot, ay napapaligiran siya ng tatag at determinasyon ng bawat isa sa kanila. Ngunit sa bawat gabing tahimik, habang nasa loob ng matibay na dingding ng bato, nananahan ang takot sa kanyang dibdib. Ibinulong niya ang mga kwento sa mga bato ng Gibraltar, sa mga anino ng tunnels, sa mga pader na nakakarinig ng mga hinaing ngunit hindi kayang magsalita. Isang araw, nakatagpo niya ang isang maliit na cave sa isang sulok ng tunnel. Sa loob ng cave na iyon ay isang balo ng lumang kandila, tila isang altar na iniwan ng mga nauna pang mga mandirigma o manlalakbay na nagdasal dito. Ibinuhos ni Thomas ang kanyang takot at pangarap sa maliit na kandilang iyon, nanalangin para sa kanyang kaligtasan at sa pag-asa na makakabalik siya sa pamilya. Nang matapos ang digmaan, muling bumalik si Thomas sa Gibraltar, ngunit ngayon hindi bilang sundalo kundi bilang isang turista. Ngayon iba na ang kanyang pananaw sa Rock of Gibraltar. Para sa kanya, ang bawat butil ng bato, ang bawat sulok ng tunnels, ay may kwento ng katatagan, ng pag-asa, at ng tapang ng mga taong nagsilong doon sa panahon ng pinakamadilim na mga taon. Minsan talaga, yun ang mga bagay na tila walang buhay tulad ng bundok na ito ang nagiging kanlungan ng mga damdamin, dasal at pangarap ng mga tao. Sa kabila ng mga digmaan at pagkasira, nananatiling matatag ang Gibraltar, isang alaala ng tapang at pananampalataya ng mga taong sumilong sa ilalim ng kanyang lilim. Hanggang dito na lang, kaibigan, at sana sa susunod samahan nyo pa rin ako. God bless everyone.